Galing kang ano, Dammam, no?
Oo. Al Khobar.
Connecting ka ng Abu Dhabi.
Oo. Dammam to Abu Dhabi.
Kahapon ka pa umalis ng ano?
Kahapon sa gabi. Hinatid ako. Ano, alas 8, hinatid ako.
Grabe, ang haba na ng biyahe mo, ha?
Oo. Marami namang Pinay din eh. Chikahan.
<laughs> Ah, marami ka nakasabay.
Oo. Halos lahat na sinakyan namin nga eroplano papunta dito, mga Pilipino.
Karamihan connecting din.
Oo. Yung iba galing Jeddah, nag-ano lang, nag-abot-abot lang kami sa ano, sa Abu Dhabi.
Time check, 11:20 na ng gabi, mga lods. <laughs> Delay si ma'am ng 30 minutes itong flight. Papuntang B. Laguna. Unahan lang ng Los Baños yan, ma'am, di ba? Lagpas ng Los Baños.
Parang. Kasi nakalimutan ko na.
Hoy! <laughs> Nakalimutan mo na.
Oo, nakalimutan ko na.
Bakit ilang taon ka naman di umuwi?
Dalawa lang, pero stress na stress doon.
<laughs> Yun.
Biglang nakalimutan.
<laughs> Yun lang.
Na-stress sa amo.
Na-stress ka sa amo mo, ma'am. Ano ka ba, bakasyon lang o exit na?
Exit, pero ano na, babalik pa rin. A-apply ng iba.
A-apply na ng iba.
Oo.
Ah, okay lang. Ano, saan ka nga sa B. Laguna? Sa may, ano yung barangay niyo? Wait, ano ba yan?
Wadley? Barangay Dila?
B. Sige, hanapin na lang natin mamaya. Ayan na, ma'am, ito na yung ano. Welcome to B. Laguna. Ayan, oh, may arko siya, oh. Diba? Ayan na yung B, ano to? The Garden Capital of Laguna.
Garden.
Yung pupuntahan na lang natin ang saan kaya banda?